At ayan na nga mga idol, napakaganda po ng cellphone body holder na to mga idol. Safe na safe yung cellphone natin, matibay, hindi siya basta-basta malalaglag mga idol. Ito, ayan siya mga idol. Oh. Napakaganda ng ano na to. Ayos pag nagmumotor, pag naglalakad ka, magandang maganda mga idol. At ito naman yung Bluetooth mic natin na gamit-gamit natin para rinig na rinig yung boses natin habang nagbibideo tayo sa daan, nagsasalita tayo, rinig na rinig siya mga idol. Napakalakas ng boses. Maririnig nyo naman yung boses ko mga idol. Malakas siya. Napakaganda. Iipit mo lang siya dito. Iipit mo lang siya, ganyan lang siya. Magsasalita ka na, okay na. Napakaganda mga idol. Tapos ito yung ilalagay sa puwitan ng cellphone mo. Kung saan ka nagcha-charge, ito ang ikakabit. Tapos isi-set up mo siya mga idol, yung Bluetooth mic, isi-set up mo siya dun sa cellphone mo. Para kung connect na or hindi siya magkatugma dun sa cellphone mo, lalabas at lalabas siya. Kailangan pa ito, i-set up mo muna bago siya gumana mga idol. Ganun ang ginawa ng mga anak ko. Tapos ito yung goma na pang ano sa cellphone natin para hindi basta-basta malalaglag mga idol. Napakaganda. Safe na safe siya mga idol ito. Ayos. Salamat, salamat. Salamat sa deliver na maayos. Walang scam, lahat panalo. Thank you, thank you so much.
At ayan na nga mga idol. Ito na yung cellphone body holder natin. Nakakabit na sa katawan ko. Ayan. Makikita na natin sila mga idol. Pwede na natin magamit ito pag nagmumotor ako. Titingnan ko sa motor kung ano. Ayan mga idol, oh. Ayan yung motor natin. Ito yung motor natin mga idol. Ito naman yung mic. Ayan yung mic na gagamitin natin. Ito. Ito rin yung mic na in-order ko sa ano. In-order ko sa Shopee. Bluetooth mic. Ayan. Medyo may ano siya mga idol, pero susubukan natin bukas pag nagbiyahe na tayo mga idol. Ayan oh. Ayan. Kikita na natin yung ano. I-try natin dito sa labas.
Ayun, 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 ayun. Nasubukan na natin, mga idol. Okay, okay. Okay ito pala. Tingnan natin sa motor natin kung sasakto yung taas niya. Ayan, mga idol. Ito, mga idol, nakasakay na tayo sa motor. Ayan. Nakasakay na tayo sa motor. Pwede, pwede, pwede. Bukas masusubukan na natin ito, mga idol. Alright, alright. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much, mga idol. Bye-bye. Maraming, maraming salamat.